Ayan. <clears throat> Ayan po ay dahon ng asitaba. Ayan po ang aking kinakain na yan. Ang asitaba po ay nagpapababa po ng sugar. Ayan po ay herbal medicine para sa mga diabetic. Yan po. Dahil po mahal ang gamot, ayan, mag-herbal-herbal muna po tayo. Ayan, subukan po natin kung epektibo po ang pagkain ng dahon ng asitaba. Ayan, herbal plant po. Organic po muna tayo. Ayan po. Pagkatapos ko pong kumain, magche-check po tayo ng sugar. Dahil wala po tayong pambili ng gamot. Ayan, herbal po ang ating sinubukan. Pag mababa po ang sugar ko, ayan, pakishare po para malaman ng mga gumagamit ng gamot,
Nine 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 eight. Nine nine. No, no, no.
para malaman nila kung ma mas maganda po ang gumamit ng herbal. Ayan po. Checkin po natin, tingnan po natin kung anong magiging resulta ng ating herbal medicine, Asitaba plant.
Yung ah, kuya, itabi mo to.
Ayan, organic po tayo. Dahil po yung mga gamot ay meron pong side effect, mas maganda po ang gumamit ng herbal plant. Ayan po. Tingnan po natin. Ayan, makikita nyo. Yan, one twenty-eight po.
one twenty-eight.
one twenty-eight po ang ating blood sugar.
<laughs>
Ayan, saya-saya na po natin.
Ay,
Dahil